Nakasakay na si Rachell sa kotse at bubuhayin na sana ang makina niyon nang bigla siyang matigilan sa naisip. Wala siyang maa-accomplish kung aalis siya roon. As a matter of fact, bibigyan lang niya ito ng pagkakataon na makapaghanda sa susunod niyang pagsugod. Baka iutos pa nito na huwag na siyang papasukin doon sa farm. At kapag nangyari iyon, lalo siyang mahihirapan. Saan pa niyang lupalop ito hahagilapin? At malaman man niya, wala rin siyang magagawa kung pagtataguan siya nito. At least doon sa farm hindi siya mapagtataguan nito dahil nga ito ang namamahala roon. Nag-isip pa siya ng konti. Pagkatapos ay nagpunta siya sa opisina ng farm at muling hinanap si Mang Ipe. Nagkausap na ba kayo ni Sir Braman? Tanong nito sa kanya. Oho, pero malabo pa. Ayaw na muna niyang i-elaborate ang pag-uusap nila. Pwede ho bang makitawag? Maglo-long distance lang ako sa Manila. Nakatatlong ring muna sa kabilang linya bago may sumagot. Nabosesan niya agad kung sino ang nakasagot sa kanya. Hello, RJ. O Ate Rachell, kumusta ka na? Nag-aalalang tanong ng second cousin niyang mas bata sa kanya ng 3 taon at kasalukuyang nasa huling taon sa kolehiyo. I'm fine, ang mami mo. Ang tinutukoy niya ay ang kanyang tita Cynthia. Wala, umalis. Ganun ba? O sige, sa'yo na lang ako hihingi ng favor. Ipinakiusap niya sa pinsan na tumawag sa bahay nila at iutos sa driver ng daddy niya na dalhin doon sa Zambales ang lahat ng gamit niya. Nakaimpake pa rin naman ang mga gamit niya mula noong dumating siya galing sa Amerika kung kaya't wala nang kailangang iayos pa. Ikinuwento na rin niya sa pinsan ang dahilan kaya siya ipinagagawa iyon. Hanggang ngayon, Ate Rachell, napaka-strong-willed mo pa rin. Dapat lang, dahil hindi biro-biro ang gusto kong bawiin. Ikaw na ang bahala, RJ ha. Sana mamayang gabi nandito na yung mga gamit ko. Ikaw na rin ang bahalang magpaliwanag sa mami mo. At saka, hindi niya alam kung dapat pa ba niyang ituloy ang bigla niyang naisip na sabihin, pero napagpasyahan niyang ituloy na rin para hindi naman sabihin ng kanyang pinsan na wala talaga siyang pakialam sa half-sister niya. Kayo na muna ang bahala kay Karen ha. Hindi ko lang talaga siya maiintindi ngayon. Marami pa akong dapat na unahing asikasuhin. Bumalik siya sa bahay pagkatapos. Wala na roon si Braman. Ayon kay Aling Tina ay umalis daw uli. Sinamantala niya ang pagkakataon at nagpahain uli. Gutom na gutom na kasi siya dahil hindi na niya nagawang mag-lunch kanina. Kung tutuusin ay pwedeng ang master's bedroom ang gamitin niya sa paglagi niya roon. Pero naisip niyang sobrang laki niyon, kaya ang ipinaayos na lang niya ay ang kwartong madalas niyang gamitin kapag nagbabakasyon siya. Mag-aalas 6 na ng gabi nang dumating ang mga bagahe niya. Sinabihan niya ang driver ng kanyang ama na huwag na munang bumalik sa Maynila at doon na lang magpalipas ng gabi. Then she spent the next 2 hours unpacking her things. Maya-maya ay tinawag siya ni Aling Tina dahil nakahanda na ang hapunan. Hindi na siya nagtagal pa. Gusto na rin niyang makakain para makapagpahinga na. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paghapunan nang dumating si Bram.
Akala ko'y aalis ka. Tinignan niya ito ng diretso sa mga mata. Nagbago ang isip ko. Malamig niyang sagot. Naupo ito sa tapat niya na agad namang hinainan ang plato ni Aling Tina. Bakit? Natatakot ka ba na baka pagtaguan kita at hindi mo na ako mahagilap? Natigilan siya sa katotohanang sinabi nito. Oo, dahil yung tipo mo ang gumagawa ng ganun. Inis niyang sagot dito. Matagal siyang tinitigan ito. Pagkatapos ay ngumiti ito at tinawag si Aling Tina. Iligpit niyo na ho itong plato ko dahil kumain ako sa labas. Isa pa, baka hindi makakain ang bisita natin kapag sinabayan ko. Hindi ako bisita rito. Ako ang may-ari ng bahay na to. Mariin niyang sabi. Tumayo ito at parang walang narinig sa sinabi niya. Magpapahinga na ako. If you really insist na marinig na ang mga dapat mong marinig, fine. Darating dito bukas ang abogado ng mama ko. I hope wala kang lakad. Pagkatapos magsalita ay lumakad na ito palayo. Naiwan siyang nag-iisip sa dining room. Dumating nga kinabukasan ng abogadong sinasabi nito, si Atty. Sevilla. Sa study room nila napagpasyahang mag-usap. Inilabas agad ng abogado ang last will and testament ni Aleta at ibinigay kay Brahman na hindi man lang sumulyap doon. Indikasyon lang na alam na ito ang nilalaman ng testamentong ayon. Agad din na ipinasa na ito sa kanya. Laking gulat niya nang magsimula siyang magbasa dahil napakaraming ipinamana ni Aleta rito. Dalawang bahay sa mga naglalakihan at sikat na subdivision sa Maynila, real estate business, mga lupain at iba't ibang bahagi ng Pilipinas, isang palaisdaan, isang private resort sa Iloilo at ilang milyong pisong pera sa bangko. May pamana rin kay Karen na pera at mga ari-arian. Napahinto siya sandali sa pagbabasa. Hindi niya kasi akalain na mayaman pala si Aleta. Kung tutuusin ay mas marami pa itong ari-arian kaysa sa daddy niya. Mas mayaman sa madaling salita. Kung ganoon ay bakit kailangan pang agawin nito ang property na dapat ay sa kanya? Ganun ba ito kaganid sa pera? Napakarami mo naman palang mana, Brahman. It won't hurt kung ibigay mo sa akin ang gusto kong bawiin. Tiningnan lang siya nito. Hindi ito nagsalita. Ipinagpatuloy niya ang pagbabasa at bigla ay nanlaki ang mga mata niya dahil sa nakalagay sa huling bahagi ng testamento. Napatingin siya rito. Anong ibig sabihin nito? Umiling ito. Halatang expected na nito mabibigla siya. Ganito kasi ang nakalagay sa last will and testament ng ina nito. May kinalaman naman sa ari-ariang isinalin sa pangalan ko ang aking pangalawang asawa na si Enrico Dominico, ang Dominico Country Farm. Isinasalin ko ito sa pangalan ng kanyang anak na si Rachell Domenico sa kondisyong pakakasalan niya ang aking anak na si Brahman San Diego at kailangang umabot ng maski man lamang 2 taon ang kanilang pagsasama.
Nakasaad din sa testamento na kung sakaling may asawa na ang sino man sa kanila sa panahon ng kamatayan ni Aleta, mawawala ng bisa ang kondisyong iyon at makukuha niya ang kanyang mana ng walang tanong-tanong. At kung sakali naman na hindi na siya maghabol pa, atomatikong mapupunta sa pangalan ni Braman ang Dominico Country Farm pagkaraan ng 5 taon. At na kay Braman na ang pagpapasya kung gusto pa nitong ibalik sa kanya ang pag-aaring iyon ng mga Dominico. Is this a joke? Anong kalokohan itong pumasok sa isip ng nanay mo? Parang hindi makapaniwalang tanong niya. Hindi ko rin alam. Maging ako ay nabigla nang mabasa ko yan. Attorney Sevilla, wala na ho bang ibang paraan para maibalik sa akin ang farm namin nang wala nang masyadong kondisyon? Ngayon ay naiintindihan na niya ito na hindi ito pwedeng ibigay ng basta-basta ang gusto niyang bawiin. Umiling ang abogado sa tanong niya. Maliwanag ang nabasa mo, Miss Dominico. Kailangan muna kayong makasal. Nagkamot siya ng ulo. Hindi ba naman masagwa yun, attorney? Step-siblings kami tapos magpapakasal kami. Hindi naman kayo magkadugo eh. Kahit na ho, ano na lang ang sasabihin ng ibang tao? Nakakahiya. Saka ayoko tong kondisyong to. Malabo, hindi pwede. Oo nga naman, attorney. Malabo itong kondisyong to. Tinanong niyo ba si mama kung bakit ito ang ginawa niyang kondisyon para mabawi din tong si Rachell ang mana niya? Oo, pero ngumiti lang siya. Umiling ito. Ako ang maiipit nito pag nagkataon eh. Paano ko naman pakakasalan itong si Rachell eh hindi naman kami magkakilala. Baka naman ho may ibang paraan pa para makuha niya ang mana ni attorney. Kahit ano, wag lang itong kondisyong to. Nainis siya sa narinig. Parang pinapalabas nito na ito pa ang maaagrabyado kapag nagkataon. Na baka hindi maganda ang background niya kaya natatakot itong pakasalan siya. Brahman, huwag kang mag-alala dahil kung ayaw mo akong pakasalan, di hamak na mas lalong ayokong makasal sa'yo. Buti naman, dahil tingin ko hindi tayo bagay in more than one ways. Mayabang na balik nito sa kanya. Hindi na lang niya ito pinansin, sa halip ay hinarap na lang nitong muli ang abogado. Attorney, hindi pwede itong kondisyong ito. Nagkibit balikat ang kaharap, abay wala tayong magagawa. May choice ka pa rin naman, pwede kang huwag nang maghabol. At tulad ng nabasa mo, automatikong mapupunta kay Brahman ang farm pagkaraan ng 5 taon. At si Brahman ang bahalang magpasya kung gusto pa niyang ibalik ito sa'yo. 5 taon? Napakatagal naman nun. Nanlulumong sabi niya. Sige, attorney, mag-uusap muna kami nitong si Rachell. Tatawagan ka na lang namin kung ano man ang mapag-uusapan namin. Pinutol na muna ni Brahman ang diskusyon nila dahil wala naman siyang nakikitang patutunguhan ng pag-uusap na iyon. Alam niya na medyo nasa state of shock pa si Rachell at wala itong ibang maisip ngayon kundi ang magtanong ng magtanong kung bakit iyon ang naging kondisyon ng kanyang mama para makuha nito ang dapat itong manahin. Siya nga pala, magmerienda ho muna kayo, may ipinahanda ho akong pagkain.
Sinamahan niya si Atty. Sevilla na magmerienda. Pagkatapos ay inatid nila ito ni Rachell hanggang sa kotse nito. Siya, aalis na ako. Sana ay magkaayos kayo. Ang maipapayo ko lang, Miss Dominico, piliin mo na lang na magpakasal kay Braman. At least iyong 2 taon lang ang bubunuin mo at maibabalik na sa iyo ang farm ninyo. Ikaw naman, Braman, tulungan mo lamang si Miss Dominico na maibalik sa kanya ang mana niya. Pumayag ka ng pakasal sa kanya. Tutal mukha namang bagay kayo eh. Walang pangingiming sabi pa ng matandang abogado bago pinaandar ang sasakyan. Napatingin siya kay Rachell na tila gustong dagukan ang abogado dahil sa nakakagulat na comment nito tungkol sa kanilang dalawa. Ipinasya ni Rachell na mag-isip-isip muna. Alam kaya ng daddy niya ang ginawang iyon ni Aleta? Siguro ay hindi. Dahil sigurado niyang hindi siya papayagan ng ama na magpakasal sa kung sinong lalaki na hindi naman niya kilala. Pero bakit nga ginawa iyon ni Aleta? Ano ang motibo nito? Gumaganti ba ito sa kanya dahil alam nitong tutol siya sa pagpapakasal dito ng daddy niya? Inis na tinakloban niya ng unan ang mukha. Ano ang gagawin niya? Sana pala ay nagpakasal muna siya sa kahit sinong kaibigang lalaki sa California. Nakasaad nga kasi sa testamento na walang bisa ang kondisyon ni Aleta kung nagkataon na may asawa ng sino man sa kanila ni Braman. That way, makukuha niya ng madali ang gusto niyang mabawi at pagbalik niya sa California ay i-divorce niya ang kung sino mang kaibigang lalaki na kinutsaba para pakasalan siya. Ang kaso nga ay wala ni sa hinagap niya na mapapaharap siya sa sitwasyong tulad ng kinasusuungan niya niyon. Kaya wala rin siya ni katiting na paghahanda. Pwede siyang huwag na lamang maghabol. After 5 years, mapupunta rito ang Dominico Country Farm at pwede niya sigurong pakiusapan na lamang ito na ibalik sa kanya ang nasabing property pagdating ng panahong iyon. Kaya lang after 5 years pa yun, napakatagal at baka by that time magbago na ang isip nito at baka may asawa na ito na maaaring magsulsol dito na huwag nang ibalik sa kanya ang farm nila. Suswapangin sa pangit na salita. Kapag nagkataon, kawawa naman siya. Mas mahihirapan na siya by then at gusto niya sanang madaliin ang lahat para makabalik na rin siya agad sa Amerika at mapagpatuloy ang maayos na pamumuhay niya roon. Pwede naman siyang maghabol sa korte at iapila ang laman ng testamento ng kanyang ama, pero malamang na abutin ng siyam-siyam ang proseso ng kanyang paghabol. Napahawak siya sa ulong sumasakit. Sa tingin niya, she will choose the lesser evil sa sitwasyong iyon. Pakakasal siya kay Braman. Ang kaso, paano niya ito mapapapayag? I'm sorry, Rachell. I have my own life. Hindi kita pwedeng pakasalan. This was the ninth time na nakiusap siya rito na pakasalan siya. Sa mga una niyang pakiusap dito ay hindi ito pumayag. But strong-willed as she was, she wouldn't accept no for an answer.
Don't make this hard for me. Nanay mo ang nagbigay ng kondisyong ito. Dapat lang natulungan mo ako. Umiling na lang ito. How can I help you? Mahirap ang gusto mo mangyari. Papakasal tayo even though we hardly know each other. And Rachel, bagamat mama ko ang nagbigay ng kondisyon na yun, you should know na wala akong kinalaman dyan. At hindi ko talaga alam kung bakit niya ginawa yan. Siguro may lihim na galit sa akin ng nanay mo, kaya pati akong nananahimik ay dinawit niya sa kondisyon niya sa'yo para mabawi mo ang farm ninyo. But I have no idea. Bakit hindi ka na lang muna bumalik sa States, then come back after 5 years? Siya naman itong umiling. That's too long for me. Wala akong magagawa, lalong hindi naman kita pwedeng pakasalan. Halos mangiyak-iyak na siya nang sabihin nito iyon. Kung tutuusin ay sa kanya naman talaga ang gusto niyang mabawi. Pero bakit kailangan pa siyang pahirapan ng ito? Nang walang hiyang Brahma na ito, manang-mana talaga sa ina. Isang simpleng puting bestida ang napiling isuot ni Rachel sa araw ng kasal nila ni Brahman. Siya na lang din ang nag-apply ng makeup sa sarili at nagayos ng buhok niya. Total ay sa hardin ng bahay lang naman sila ikakasal. And with only 3 persons to witness it. Ang magkakasal na judge, si Attorney Sevilla, at ang katiwala at katulong sa bahay na si Aling Tina. Hindi na niya inimbita pa ang tiyahin at ang mga pinsan niya. Basta't ipinalam lang niya sa mga ito ang tungkol doon. Para kasi sa kanya, hindi naman importante ang okasyong iyon. Hindi dapat paghandaan at lalong hindi dapat na pagpaguran. Gayun pa man ay kinabahan pa rin ang tiyahin sa gagawin niya nang ipaalam niya rito ang naging desisyon niya. Bakit kayo magpapakasal? Hindi mo naman gaanong kilala ang Brahma na yun. Yun na ho ang pinakamadaling paraan para mabawi ko ang farm. Buti nga ako'y napapayag ko siya na pakasalan ako eh. Nahirapan din akong pilitin siya. Pero nakita niya akong napaiyak na sa harap niya minsan naawa sa akin. Kaya hayun, pumayag na rin finally. At saka mukha naman po siyang mabait in fairness to him. Paano mo naman nasabi yan? Eh sandaling panahon pa lang kayo nagkakilala. Baka mamaya kapag nakasal na kayo ay magdemand ang Brahma na yan. Alam mo na, maganda ka. Baka matukso sa'yo. At ikaw naman, baka sa kagustuhan mong mabawi ang farm ninyo ay pumayag ka. Alalahanin mo, 2 taon ang dapat na itagal ang pagsasama ninyo bago mo tuluyang mabawi ang farm. At napakaraming pwedeng mangyari sa loob ng 2 taon. Tita naman, hindi po ako tanga para maging sunod-sunuran sa kanya at pumayag sa mga gusto niyang mangyari. Pero hindi naman ho siguro niya gagawin iyon. Tingin ko naman kahit na medyo may kayabangan yun, eh hindi naman mapagsamantala at mapagkakatiwalaan naman. Umiling lang ang tiyahin niya. Bahala ka. Kung wala nang ibang paraan ay sige, ituloy mo yung iniisip mong pagpapakasal. Basta mag-iingat ka pa rin. Ako'y walang tiwala sa pagmumukha ng Brahma na yan. Di napigilan ni Arlene ang panganay na anak ng kanyang tita Cynthia na matanda ng 4 na taon sa kanya ang sumabat sa usapan nila. Mami naman, kagwapo ng tao, wala kang tiwala sa pagmumukha. Umirap ang tiyahin niya sa panganay nitong anak. Ay nako, basta wala akong tiwala sa Brahma na yan. Tapos, mag-iingat ka Rachel ha, anong huling sabi nito sa kanya.
Bumalik sa kasalukuyan ang isipan ni Rachell at pinagmasdan niya ang kanyang kabuuan sa salamin. Bulag ang magsasabi hindi siya maganda, lalo't sa kabila ng kasimplihan ng suot niyang sleeveless at mahabang bestida na humahakap sa katawan, ang fit at mas lalo pang tumingkad ang kanyang kagandahan. And she had always looked beautiful with very light makeup. Lumabas siya ng silid at nagtungo na sa hardin kung saan inaayos ni Aling Tina at ng mas batang maid na si Minda ang kaunting dekorasyong bulaklak. Ewan ba niya kung bakit nagpapakapagod pa ang mga ito? Arte lang ang mga dekorasyong yun. Sa di kalayuan ay nakita niyang magkausap ang judge na magkakasal sa kanila at si Attorney Sevilla. O Aling Tina, nasaan na ho si Braman? Hindi pa bumababa eh, baka nagbibihis pa. Tumango-tango siya at bumalik sa loob ng bahay. Umakyat muna siya sa kanyang silid at kumuha ng panyo. Pinagpapawisan kasi siya at medyo mainit ang panahon. Pagbaba niya ay nakita niyang wala pa rin si Braman. Aling Tina, wala pa rin ba si Braman? Wala pa rin. Inis na tumingala siya sa bintana ng silid nito. Dapat pala ay dinaanan niya ito kanina nang bumalik siya sa kanyang silid para kumuha ng panyo. Ano ba naman yan? Ako itong babae. Naunahan ko pa sa pag-ayos. Puntahan niyo nga, Aling Tina. Sabihin niyo bilisan. Kahit na mag-t-shirt na lang siya at mag-short okay lang. Matapos lang ang kasalang ito. Dali-dali namang sumunod ang inutusan. Nagtagal din ito. Siguro ay mga 10 minuto ang lumipas bago ito nakabalik. Eh, Ma'am Rachell, tawag ako ng tawag, katok ako ng katok. Wala namang sumasagot sa loob. Ano? Teka, lumabas na ba siya ng kwarto kanina? Bakit wala siya sa kwarto niya? Hindi siguro. Hindi ko pa naman siya nakikita simula kanina eh. Nag-isip siya sandali. Pahiram muna ang susi ng kwarto niya. Di nagtagal ay nasa tapat na siya ng silid nito. Kinakabahan kasi siya. Sana nga ay wala lang ito sa kwarto. Sana nga ay may pinuntahan lang na kung saan. Eh paano kung may nangyaring hindi maganda rito? Kung inatake, yari, paano yung farm nila na gusto nilang maibalik sa kanya? Aling Tina, may sakit ho ba sa puso si Braman? Tanong niya habang binubuksan ang pinto. Nagtatakang umiling ang matabang katulong. Wala naman. Tumango siya. Buti naman. Pagkabukas ng pinto ay nagulat siya sa nakita. Si Braman nakahiga sa kama. Nakayakap sa isang bolster at tulog na tulog pa. Nagkatingin sila ni Aling Tina. Gulat na gulat din ito. Pagkatapos ay inutusan niya itong bumaba. Sige ho, ako nang bahala rito. Pagkaalis nito ay saka siya naglakad palapit kay Braman. Braman! Braman! Tawag niya rito sabay tapik ng malalakas sa balikat at sa mukha nito. Braman! Gigil niyang tawag nang hindi pa ito magising. Ungol ito ng medyo magising. Bahagyang bumaba hanggang dibdib ang kumot at napansin niya nakahubad ito. Nailang siya pero kailangan niya itong gisingin. Braman, ano ka ba? Bubuhusan kita ng malamig na tubig. Hindi pa rin ito natinag sa pagkakahiga. Napika na siya, nagpunta siya ng banyo sa silid na iyon. Kumuha siya ng isang tabong tubig at isinaboy nga iyon dito. Agad itong nagising at napabalikwas ng bangon. Why did you do that? Galit na tanong nito sa kanya.
Why? Alam mo ba kung anong meron ngayon? Gigil na balik tanong niya rito. Kanina ka pa namin hinihintay, tapos tulog ka lang pala dyan. Puyat ako eh, anong magagawa mo? Wala akong pakialam sa puyat mo. Kumilos ka na dyan kung ayaw mong isang drum na tubig ang isaboy ko sa'yo. Akala niya ay may kung anong pambalik sa sasabihin nito sa kanya. Pero sa pagtataka niya ay nanatili itong nakaupo. Maya-maya ay sumungaw ang isang ngiti sa mga labi nito. Lalo siyang nainis. Anong tinatawa-tawa mo dyan? Saang sagala ka ba magre-Reyna Elena? Tanong nito sabay tingin sa suot niya. Ibinato niya rito ang tabong hawak na nailaga naman ito. Hindi ako nakikipaglokohan ha. Tumayo ito. Naka-boxer shorts lang ito at muli ay nailang siya na tingnan ang kabuuan nito. Pero hindi niya ipinalata na naiilang siya. Bakit bang init ng init ng ulo mo? Hindi naman ako tatakas eh. Nandito lang ako. Ang hirap naman sa'yo, para kang atat na atat na makasal sa akin. Parang nangiinis na sabi nito sa kanya habang nakangisi pa na lalo naman niyang ikinainis dito. Totoo, atat na atat nga akong makasal tayo dahil gusto kong mabawi ang Dominico Farm pero hindi dahil sa'yo. Talaga lang ha, baka mamaya niyan kapag nakasama mo na ako sa isang kwarto, hanap-hanapin mo ko. Sabi nito habang inaayos ang kama. Sira ulo ka pala eh, sino naman ang may sabi sa'yo matutulog tayo sa isang kwarto? I'm not leaving my room. At tumigil ka riyan sa kahambugan mo dahil baka hindi kita matansya. Pagkatapos ay pairap siyang lumakas, palakad ng silid. Hindi naman nagtagal ay lumabas na si Brahman ng bahay patungo sa pinakagitna ng hardin kung saan sila ikakasal. Puting polo na mahaba ang manggas at slacks ang suot nito. Naroon na rin at nakapwesto ang judge na magkakasal sa kanila. Ganon din si Atty. Sibilia at si Aling Tina. Nang makalapit naman ito ay kusa na siyang tumayo mula sa pagkakaupo sa isa sa mga benches sa hardin. Simula ng judge ang kasalan. Kapag naman civil wedding na tulad nito ay wala namang gaanong arte. Wala nang paligoy-ligoy. Kaya dumating agad sa you may now kiss the bride part. Nagkatinginan sila ni Brahman nang marinig ang iniutos ng judge. Brahman, you may now kiss the bride. Pag-uulit ng judge. Umirap siya. Huwag kang makahalik-halik ha. Tumingin ito sa judge at itinuro siya. Ayaw, judge. Eh hindi naman pwede yan. Saan man kayo nakakita ng kasalan na walang halikan? Sabi ng natatawang judge na alam ang dahilan ng pagpapakasal nila dahil naikwento rito ni Atty. Sibilia na kaibigan nito. Huwag kang magkakamali, sabi niya uli kay Brahman sabay tiklop ng kanyang mga braso sa tapat ng dibdib. Ano ba kayo? Maano huwag kayong mag-asal bata? Ano ba naman yung isang halik? Ang sabi ng judge. Oo nga naman. Ano nga ba naman yung isang halik? Gagad nito na halatang naiinis na dahil tumatagal ang kasal nila dahil sa kanya.
Ang hirap naman sa'yo. Ikaw tong halos dalasan ako. Pumayag lang na pakasal ka. Tapos ngayon ikinakasal tayo, ayaw mo namang pahalik. Aba hindi tayo matatapos niyan kung ganyan kayo. Sabad ni Atty. Sevilla, sabay tingin sa natatawang si Aling Tina. O sige sige, kiss na kung kiss. Sabi ni Braman sabay halik sa mga labi niya na kanyang ikinagulat. Mabilis lang naman ang halik na yun. Ismak lang. Pero sa pagkagulat niya, ay bigla niya itong nasampal. Ano ba ka ba? Bakit ka nananampal? Bakit mo ako hinalikan? Galit na tanong niya. Itinuro nito ang judge. Sabi niya eh. Di ba narinig mo naman? Binigyan muna niya ito ng matalim na irap bago padabog na nagmartsa paalis sabay sabing oportunista. Hindi pa man siya ganong nakakalayo ay narinig na nagtawa ng mga ito at patuloy sa pagbibiruan. Ito kasi si Judge eh, kung ano-anong pinapagawa. Natatawa pang sabi ni Braman. Ano ba yan? Hindi pa man outside ko lang buka kaagad. Dagdag naman ni Atty. Sevilla. Ay nako, maiwan ko na nga ho muna kayo, ipaghahanda ko lang kay Minda ang pagkain, ang sabi ni Aling Tina bago lumakad papasok sa bahay. Sumalo naman sa masaganang tanghalian si Rachel. Magkatabi sila ni Braman pero hindi niya pinapansin ito. Nagagalit siya rito dahil naging ina nito si Aleta na siyang naglagay sa kanya sa sitwasyong iyon. Pero naiinis naman siya sa sarili niya dahil siya pa ang nakiusap dito na makasal sila. Mabawi lang niya ang farm nila. Bago umalis si Atty. Sevilla, ay pinaalala nito sa kanya ang nakalagay sa testamento na kailangang umabot ng at least 2 years ang pagsasama nila ni Braman bilang mag-asawa para tuluyan niyang mabawi ang pag-aari ng pamilya nila. Nakakatawa rin yung testamento ni Tita Aleta eh. Hindi mo maintindihan ang purpose. Siyempre kahit na araw-araw kami magbangayan ni Braman, ay pipilitin ko na umabot ng 2 taon ang pagsasama namin para lang tuluyan ang maging sa akin ang mana ko. Alam mo Rachel, tanging ang ama lamang ni Braman ang nakakaintindi ng mga kondisyon sa kanyang huling testamento. I'm sure may importante siyang dahilan sa ipinagawa niyang ito. Napailing siya. Sana ay malaman ko kahit na isa man lang sa mga iyon para hindi ako nangangapa ngayon. Ngumiti ang butihing abogado. As we all know, life is full of surprises. Sumapit ang gabi, kung tutuusin una nilang gabi bilang mag-asawa. Pero tulad ng sinabi niya, hindi siya aalis sa kanyang silid. Ewan ba niya kung bakit, pero inis na inis siya ngayon kay Braman sa sitwasyong pinasukan at sa kanyang sarili. Hindi siya bumaba para maghapunan kasabay ito at hindi niya alam kung paano siya makakatagal ng 2 taon sa ganitong klaseng setup. Nakadamit pantulog na siya at nakahanda na magpahinga nang bigla siyang may maalala. Nagpirmahan kasi sila kanina nito pagkatapos ng kasal nila. Kasundo ay yun na kahit na ano ang mangyari, hindi sila maghihiwalay sa loob ng 2 taon. At hindi ito gagawa ng kahit na anong bagay na maaaring maging dahilan ng paghihiwalay nila. Siya ang may ideya na yun.
Paghanda sakaling magbago ang isip nito at magbalak na huwag nang ibalik sa kanya ang kanilang farm. Ang kaso dahil inistima pa nila kanina ang judge na nagkasal sa kanila at si Atty. Sevilla, naiwan niya ang papel na iyon sa silid nito. Alam naman niyang hindi mawawala ang papel na yun, pero hindi pa rin siya mapapakali hanggat hindi niya nakukuha yun. Kumatok siya sa silid ni Brahman. Walang sumagot. Alas 9 pa lang ng gabi. Imposibleng tulog na ito. Baka nasa ibaba pa ito at may ginagawa. Pinihit niya ang seradora ng pinto at dahan-dahang pumasok. Wala ang tao sa silid. Dali-dali siya nagpunta sa side table kung saan natatandaan niyang inilagay ang papel. Ngunit nang makalapit siya hindi niya nakita. O bakit, Rachel? Gusto mo bang dito na lang matulog? Lumingon siya sa kanyang likuran at nakita niya ito. Obvious na galing ito sa bathroom dahil nakatapi lang ng tuwalya ang ibabang bahagi ng katawan nito. Halatang bagong ligo ito. Basa pa ang katawan nito. Medyo natulala siya. Mabuti na lang at mabilis din siyang nakabawi. Nagkanda utal-utal nga lang siya. Hindi, kukunin ko na lang sana yung papel na pinirmahan nating dalawa kanina. Lumakad ito patungo sa isang drawer at inilabas mula roon ang hinahanap niyang papel. Pagkatapos ay lumapit sa kanya para ibigay ang nasabing agreement paper nilang dalawa. Bakit mo kasi iniwan? Nakalimutan ko eh. It only goes to show na hindi ganun kahalaga sa iyo ang gusto mong bawiin. Otherwise, you won't forget it. Eh kung nagkataon na magbago ang isip ko at maisip kong swapangin ang mama na mo, gagawa ako ng paraan para magkahiwalay tayo at wala kang habol pagka nagkataon dahil wala sa iyo ang papel na yun. Ano naman ang ibig mong sabihin? Na may baka pa akong motibo kaya pinilit kitang pakasalan ako? Ewan natin. Baka nga meron. Tulad ng... Ngumiti ito ng nakakaloko. Tulad ng type mo ako. Napikon siya sa ginawa nito. Hoy, ako nga'y huwag mong binibiro-biro ah. Hindi tayo magkaibigan. Hindi tayo close. Kaya hindi applicable yung mga biro mo sa akin. Inis niyang sabi, sabay labas ng kwarto nito.